Lugar ba? Lugar! Walay brake sir! Lugar ba? Lugar! Walay brake! Lugar ba?
At nangyari dito ang hindi ko inaasahan. So ayun mga kasikop, no, itong video ito binalikan ko lang kasi dito nakilala yung ating motosikop at dito tayo nag-viral.
Tata, lisensya nimo pala sir eh.
Na ito yung mga video natin na nahuli tayo ng walang mga suot na helmet bago nagsimula yung habulan.
Bawal mo kita diri mag-angkas og helmet sir.
May mga sasakyan din tayo mga nahuli na mga nag-iillegal na nami-make up ng pasahero at mga may angkas na walang suot na helmet.
Reklamo ka. Ano ha? Lugar lang, lugar palihog. Kamo helmet si ma'am mo nang gipara mo na mo sir.
Meron ding mga minor de edad na ating nasita at mga nakagamit pa ng maingay na tambutso.
Anong gagamit mo aning tambutso tanawa oh? Open kayo. Lugar, lugar.
At ayun, walang mga plate number, walang helmet, tapos wala pang side mirror.
Palungan sa imong motor palihog eh. Usa pa sir, dili gini mo matawaran og side mirror imong motor sir kaya tawa imong ibutang bolt.
At dito nagsimula ang lahat. May nasundan tayo na walang suot na helmet, walang plaka yung motor, kaya ating sinita at pinapahinto.
Ano pagkakot, hoy! Lugar na lang, lugar na lang, hoy!
Hindi naman tayo nagkulang sa warning, pero ayun, napatuloy pa rin siya sa kanyang pagtakbo.
Lugar na ba, hoy! Lugar na, lugar na, hoy!
Habang naghahabulan kami at malapit lang ako sa kanya, mapapansin mo naman na hindi siya mapakali. Doon na kami nagtaka na ilang beses na naming nalapitan, pero wala pa rin siyang balak na huminto at ito ang nangyari.
Lugar na ba? Lugar mo, lugar ha?
Muntikan siyang sumimplang at makabangga ng iba. Dito ako nagtaka dahil kahit naghahabulan kami, nakuha niya pang manigarilyo.
Lugar ba, lugar? Lugar ba? Lugar ba, lugar? Lugar ba, lugar? Lugar ba?
At nangyari dito ang hindi ko inaasahan. Ang ginawa niya, tumalon siya sa motor niya, sinipa niya yung motor papunta sa akin, ayun, tumba ako. Muntikan pang mapalo yung ulo ko, buti na lang naka-helmet tayo. At medyo naipit yung paa natin. Nang sinubukan niyang tumakbo, ayun, <laughs> hinabol pa rin natin, siguro adrenaline na lang yung nararamdaman natin dito. Mabuti na lang at naabutan natin ayun, at natapos yung ating habulan.
Ay, sige.
Pero ayun, wala na tayong sapatos na iwan.
Pamina sa bisag gingato ko nimo pag-relax nga. Kay ha?
Mamo brake motor sir.
Relax lang lagi.
May mga natamo tayong kunting galos at sugat, pero ayun, binalikan pa rin natin yung motor natin para ma-check ang sitwasyon.
Okay ra ka? Ay, so naglihok ka?
At ito yung sapatos na naiwan natin na naipit sa motor.
Okay ra. Okay. Ay, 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 ay.
So ayun, binalikan natin yung ating nahuli at hawak-hawak ng aking kasama at tumawag na rin tayo ng backup.
Gabugno. Kana maguing ana.
Na-interview natin to at tinanong natin kung anong naging rason niya kung bakit siya nagpahabol.
Kapila na ka na presyo kaya tinuod. Kadagan na.
At nalaman din natin na ilang beses na rin pala itong labas-pasok sa kulungan.
Kan ba kanang once gani makapagawas na mo. May nunahon ninyo ba chance na mo guna.
Kinausap naman natin ng maayos at sana sa pagkakataong ito matuto na siya sa kanyang pagkakamali.
Na mo gyud mga moabot og mga ana nakahimo tag lima o di og makagawas ha, ngita gud tag pamaagi nga gud.
Ipinakita natin ulit ang bidyong ito upang maging paalala sa ating mga motorista na ang pagpapahabol ay may kaukulang kaso.
Ug usa ba mangitag na sir.
Kaya ingat po kayo sa mga ganito.